Lawak ng parkingan dito mga kabayan, no? Ayan. Hanggang doon sa may dulo. May ano pa siya dyan, oh. May uh, hotel pa. O dyan, oh, hotel. Tapos ito, dyan. Kagaling lang natin naligo. Dyan sa may uh, restaurant, kainan yan, no? Yan, uh, Sirway. Yan. Ito, napakalawak din kainan to. Kaya lang basa kanina. Lakas kasi ng ulan dito kanina. Kaya yung mga tao sa loob na kumain kanina dyan, oh. Yan, yung ating kabayo nandoon sa dulo. Tapos lang natin naligo. Naligo tayo. Tagal na naman tayong makapaligo na naman dito ngayon. After three days, four days, ligo ulit tayo. Ano, bagong goli. Bagong goli, ang tao. Ayan, punta tayo sa ating uh, kabayo. Punta tayo sa ating kabayo, andoon sa may ano, kalagitnaan itong mga sasakyan. Andun yung pula doon, nakikita ko na aking kabayo. Alas sais pasado na tayo kanina pumarking. Kay bukas alas kwatro tayo alis dito. May two hundred twenty-two pa tayong tatakbuhin uh, kil- kilometers. Yan, no, magubat ang paligid. Ang lamok pa naman dito, malalaki. Malalaki ang lamok dito. Ayan. Ma tataas yung mga punong kahoy dito. Ayan, mga punong kahoy, oh. Ayan, andyan yung ating uh, pinanggalingan. Ayan, kain, kainan. Kaya lang nagluto naman tayo, kaya di na tayo mag-restaurant. Luto tayo ng uh, tinusted ko na yung aking mga stock na karne sa loob ng aking ano, refrigerator. At bukas, sasahog natin ng munggot pag tayo nag-weekend. fifty-eight hours break daw ang gagawin ko mga kabayan. Kaya sumahaba-haba yung ating pahinga. Tapos sa uh, mga so, tanghali na ng Lunes tayo eh bibiyahe ulit sa panibagong week. Pagkatapos ng weekend, bibiyahe na naman tayo. So bukas mag-unload ako, tsaka maglo-loading, tapos pupunta na tayo sa ating uh, pag uh, pag-auto off tayo bukas.
Ay, andun yung ating kabayo. Makulimlim, ang lakas ng ulan dito kanina. Talagang uh, ang lalaki ng patak ng ulan kanina dito. Kaya ang paligid ay basa. Yan, puno-puno ng parkingan dito. Andun yung ano, yung ating uh, kabayo. Pulang-pula siya. Puno na yung ano, punong-puno na yung parkingan dito. Pati parkingan ng mga maliliit talagang inokupado ng malalaki, oh. Ayan. Pang maliit lang kasi itong mga ano dito kabayan, mga kotse, ganun, mga pick up. Itong slot na itong mga guhit-guhit na yan. Kaya lang inakupaduhan na ng malalaki. Ayan yung ating uh, kabayo. Ayan, oh. Yan. Pulang-pula. Loaded siya ng mga papel. Papel na naman yung ating karga ngayon. Nakapag, nakapag-unload tayo kanina umaga, mga plastic. Plastic yung mga supot na plastic. You know, lalaki ng mga lamok, oh. Nalipad, oh. Napakalaki yung mga lamok. Ayan, mga lamok yan, oh. Iba yung lamok dito. Ang lalaki. Halos sa uh, anak ng tutubi na sa atin yan. Pasok na tayo sa ating kabayo. Ayan, oh. Yan ang ating kabayo. Oh, yan. Nilagyan natin ng A, annex. Ayan, oh. Pasok na tayo. Ito yung loob ng ating uh, sasakyan ng mga kabayan. Sinindihan ko muna yung ating ano, ating uh, kandila. Nang matanggal yung amoy dito sa loob ng ano, sasakyan. Nag, nagluto kasi ako kanina ng ano, ng mga pangmahinang nilalang. Yung mga ano, mga karne na stock ko, niluto ko na kanina kaya tsaka binuksan ko yung bintana nang lumawas pa yung amoy. Ayan yung ating ano, may mga stock tayong mga tinapay dito. Ayan, ayusin ko pa yung ating higaan. Nagkalat pa, oh. Ayan, nagkalat pa yung ating uh, loob ng ating sasakyan. Ito, nakabili din ako ng ano. Kaya lang iba talaga yung lasa ng ano, ng gawa ng W L Foods. Talagang malasa ito, hindi. Ano lang siya. Maalat, asin lang. Walang lasa na iba. Kaya ayan, oh, tagal maubos. Ewan ko saan gawa to. Pinili ko sa isang gasolina dito sa may ano, Germany. Nasa, nasa ano pala tayo ngayon dito? Sa Germany tayo. Ayan yung mga ano.
Ay, buhay.